Ito guys ang lumalabas sa ating computer. Yan o. No video output, input pala. Ito yung gagawin natin ng paraan ngayon. So gumagana lahat yung fan. Yan o. Pero walang display yung monitor natin. So wala tayong choice. Hindi tayo naman ulit mag-experiment nito. Wala tayong choice. Baka natin gawin. So patayin muna natin. Bunot lahat. Tingnan natin yung mga possible na ano na problema niya. Una is ito muna yung ating gagalawin. Ililipat natin, pag, pagpapalitin natin ang dalawa. Bago yun, linisin muna natin siyempre. Ito yung sinasabi natin eh. Kaya gusto, gusto ko talaga mag-aral sa TESDA guys na pag ano, pag-repair ng computer.
Daddy, try mo. Bakit yung kay ano hapon?
Ito yung rason kung bakit kailangan kong makapag-aral sa TESDA guys. So lilinisan lang natin ito. Baka madumi na. Kasi kung may business tayo, kailangan yung mga basic na ganito guys. Napaka-importante, kaya kailangan ko matuto talaga ng ganito. So pag madumi ito, ito yung isa sa nagko-cause kung bakit no, walang display. Isa, isa ito ah, pero hindi pa natin alam kung ito talaga.
Ay, hapon na pala.
Tapos pagpapalitin lang natin. Pag lumagotok na, matik na yun. Buhayin natin ulit.
Pakita natin sa inyo guys. Yan guys, nagawa natin ang paraan. <laughs> Eh, minsan talaga ako natutuwa rin sa aking sarili. Oh, <laughs> nabuksan ko siya guys. Oh, di ba? Oh, di ba? Kahit, kahit ako struggle pa sa pag-ayos ito, pero ito talaga yung gusto kong matutunan. Ah, nilinis ko lang ito. Ito, ito, sa mga kapwa ko baguhan. Itong dalawa na to, nilinis ko lang siya ng eraser lang ang katapat. Tapos, inano ko sa papel. Hindi ko na napakita guys kasi nawala na ako ng pag-asa kanina. Bala ko idalhin ko na sana sa technician. Pero nabuhay siya nung malinis ko siya nito. Ng pangalawang beses nalinis ko. Yan. Okay, thank you Lord sa kaalaman at sa kahusayan. Yan oh. Dahil ako'y merong mahalagang files dito na kailangan maprint ngayon. Thank you, thank you. Talagang hindi mo ako pinababayaan.